Pinoproblema ko tong mantel ko sa mesa. Ayan, oh. Ang daming tagiptip niyan. Ilang araw kong binabad pero meron pa rin natitira. Ayan. Binabad ko yan sa Zonrox. Binabad ko yan sa granules na sabon. Kaya sabi ng aking mother dear, ayan, lagyan ko raw ng chlorine. Kaya ayan, paano ako ng chlorine ngayon. Nagpakulo ako ng chlorine sa tubig. Ay hindi, nagpakulo ako ng tubig. Bubuhos ko sa tabo na may chlorine. Ayan. Chine-check ko muna kung ayan pa, oh, ang dami pa rin natira. Kung nakababad na ilang araw na yun, sa nakakula pala ng ilang araw. Ayan. Ang dami. Pero mas konti na yun kaysa nung bago ko ito labhan, halos lahat talaga. Natatakpan siya ng ganyan, itim-itim. Ayan na, kinulo kong tubig. Ayan, ibubuhos ko lang yan dyan sa may chlorine na yan. Tabong may chlorine. Nakulo na, pwede na yan. Pwede ko na ibuhos yan. Ayan na, pinatay ko na. At ibubuhos ko yan sa may tabo na, sa may chlorine na may tabo. Nilagay ko sa tabo. Ayan. Hindi ko mailahatin kasi init naman din. Tapos, ilulublob ko yung part na may tagiptip o yung ano bang tawag na sa ano. Sa amin kasi tagiptip yan, no? Ganyan. Sa Bisaya, tagiptip yan. Ilulubog ko lang yan. Oh, nagfe-fade ka agad. Oh, kita nyo? Ayan, oh. Galing ng chlorine, di ba? Samantalang ilang, ayan pa. Ilang araw ko itong pinoproblema. Ayan. Ang sabi sa akin, lagyan ko daw ng chlorine at ikula ko. Pero naisip ko, lagyan ko ng mainit na tubig na <laughs> natumba pa yung cellphone ko kasi nakapatong lang sa, ano, sa kalan. Mabuti di nasawsaw. Ayan, oh. Kumupas agad yung, ayan, oh, yung spot-spot na yung dark spot sa ano. Ayan pa, oh, ang dami, no? Oh, lublob ulit natin. Pero dahan-dahan lang kasi baka mapaso ako. Ayan. Tapos, tingnan natin, ha. Ulit. Oh, fade ulit. Di ba? Ang galing, no? Ganun lang pala yung problema na yan. Ayan. Ang galing talaga ating mga mother dear, di ba? Ayan. Ayan pa, meron pa. Kung alam ko lang, ito lang palang kailangan. Hindi ko na kinula-kula pa ng ilang araw eh. Pero kung, ayan, natapos ko na, pero ibubuhos ko pa rin yung chlorine na yan dyan. Hanggang sa lumamig, saka ko babanlawan.
O, puti na, puti na siya. Wala na siyang dark spot na yun. Mga pekas na yun. O, di ba? Samantalang nakaraan, halos puno, may tira pang kunti. At ano ko pa yan. Mawawala din yan mamaya agad. Hindi na siya masyadong <laughs> mainit pa rin. Mainit pa rin pala. Kala ko din masyado. O, ayan, wala ulit. O. Galing, no? Bababad ko pa rin yan na saglit dyan. Kinusot-kusot ko lang kahit wala na. Tapos ibubuhos ko yung tira dyan para ano, mag-absorb pa siya. Matanggal pa yung mga baka meron pa na hindi ko nakikita. O, ayan pa nga. O, meron pa nga. Init. Ayan. Wala na. Kaya, i-ano ko na siya. Medyo, yan, ikalat ko na lang siya dyan hanggang sa lumamig. Diba? Ganun lang pala kadali. My goodness. Lublob ko lang siya. Ouch! Medyo mainit pa rin. Ayan, naghanap pa rin ako kung meron pa. Wala na, oh. Oh, ang galing ng chlorine. Tapos ngayon, ito na siya. Wala na yung mga dark spot niya. Ang galing, no? Kung hindi lang magandang tela na to, natapon ko na to eh. Maganda nga lang. Bale, ganito siya. Ayan. Ganyan siya na pagka-granules niya. Medyo may parang chalk, diba? Ayan. Ang ganyan siya. Kanina, nilagay ko kanina isang kutsara lang yun. Isang kutsara. Ayan. Para talaga siyang chalk na ano. Pero matigas. Ayan, chlorine. Chlorine granules siya. Ang galing niya, pang ano, pang babad, pang tanggal.